Guys, for today's video ay ipapakita ko sa inyo yung paghasa ng iba't ibang bagay dito sa aming tindahan. So by the way guys, don't forget to like or follow our page and of course my YouTube channel Lyn Brebs, at ang aming business F B page ay Tony and Lyn Vaciador Hardware Shop. So ilalagay ko na lang dito guys yung aming business page. So dito guys ay naghahasa kami ng chopping knife, kutsilyo. So makikita nyo itong hinahasa ay kutsilyo po. So iba't ibang klase ng kutsilyo hinahasa po namin, and then itak o kahit anong klase ng itak, basta itak, bolo or kung ano pa man yan na panabas, hinahasa rin po namin. Kaya naman po ay pwede kayong pumunta dito sa aming tindahan sa one hundred fifty B eleventh Avenue, East Rembo, Makati City. So baka magtaka kayo guys kasi baka pag na-search nyo ay Taguig na. So by the way, dati kasi kami guys parte ng Makati, ngayon ay Taguig City na. So kahit alin dyan i-address nyo, uh, basta malapit lang po kami sa uh, J P Rizal Extension Corner, Kalayaan Avenue, stoplight or elevated U-turn. So malapit lang kami dyan guys. Kaya kung mga naghahanap kayo ng pahasaan ng itak, kutsilyo, palakol, uh, pait, sinsil, circular, chinso, kayuran ng nyog or kudkuran ng nyog, grass cutter, gunting damo, gunting tela o gunting. So available po yan dito sa amin. So uh, ilan sa mga nabanggit ko ay dito sa hinahasa nga sa ngayon. So ilan lamang yan guys sa mga hinahasa namin. And paalala po, hindi po kami naghahasa ng gunting sa buhok, nail cutter at nipper. So hindi po namin hinahasa yung tatlong nabanggit ko. So ito lamang po yung mga nakikita nyo ang kadalasang hinahasa namin. So kaya naman guys, i-visit nyo na kami dito sa Makati, ay Taguig City. So pwede nyo kaming tawagan sa zero nine five six, four one two, five one eight two or i-message nyo lang po kami sa aming uh, F B page na Tony and Lyn Vaciador Hardware Shop. So di ba guys, kaya hindi na kayo mahihirapan maghanap ng hasaan kasi talaga namang uh, makikita nyo yung paghasa namin dito, talagang pulido po yan. And disclaimer guys, wag na wag nyo pong basta gagayahin to kung hindi po kayo skilled sa paghasa ng ganito kasi medyo sensitive po itong mga ganitong bagay. Uh, gaya nga ng sinasabi ko, ang hinahasa po ay itak, and then yung ginagamit panghasa ay talagang napakatalas po niyan. Kaya wag na wag nyo tong gagawin na wala kayong proper training, okay? So, always ano guys, think about your safety. So, itong mga dito sa amin, kahit mga expert na sila maghasa, pero syempre, may mga times na medyo nadidisgrasya. Kaya gaya nga ng sabi ko, always, always uh, think about your safety first. So, wag na wag nyo tong gagawin kung wala kayong